Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Ay maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading, okay? Sorry. Bawal po ang fake account, bawal ang lock profile, okay? Hindi yan papansinin ng admin ko kung lock profile kayo or ano ba dito? Kung fake account din ang gamit ninyo, okay? So, checking energies tayo. Okay, dito muna tayo with your person. Okay, King of Diamonds. So, money. Okay. Eight of Diamonds. And sa atin naman, sorry, makuha natin yung diamonds. Wow, diamonds. And money, I hope makuha natin yung diamonds. Ace of Diamonds. Six of, that's okay. Okay. Wow. So, pasensya na kung hindi masyadong araw-araw nakakapag-upload, mga mahal ko. Kasi hindi talaga kaya ng oras ko. Okay? So, tingnan natin kung ano yung last of your October. Last of your October and new beginning sa November. Wow. May travel. You need to worry. You don't need to worry. Meron mga worry ka. Siguro mga ano, plano mo. May mga pinaplano kang rini-ready. But, meron kang makukuha or marireceive. Something is amazing. Okay? Sabi ko nga, ang iba, makakatanggap din ng regalo, di ba? Okay? Wow. Okay, so I think November and December, mga single dyan, may makikita kayo na bago. Love or pwede kayo makipag-date. Bukas ang destiny po para sa inyo. Maybe this time ay magiging masaya yung mga single natin dyan. Okay? So if you are dating, you are available, it's time to open your door para sa iba. Okay? So nakikita ko dito ay malinaw na meron din communications. Meron din ako nakikita dito na parang King and queen. Okay? When it's come sa ano, medyo may galit, tampo, sa na mararamdaman mo, I guess. Siguro nakukulangan ka ng effort sa person mo this coming end of the October and November. Nakukulangan ka ng effort, but I know nafe-feel niya. Nafe-feel niya there's something. And I guess meron nagkakagusto sa person mo. Okay? Don't get me wrong. Okay? Relax. May nagkakagusto. Sino ba yan? Okay? End of October. What happened? What will be happen? Or tama ba yon? Okay. So, kung makikipagrelasyon ka, makikipag-date, someone na parang in love na in love sa'yo. Person, the right person will come. Okay? And somebody na parang gusto yung katawan mo, like ganon, makipag-S sa'yo. So, congrats sa mga madidiligan. Okay? I-ready nyo yung mga kepay chits ninyo dyan. <laughs> I-wash-wash nyo yan ha, ng maigi. Hindi yung... Okay? Kayo din, mga lalaki, wag naman kayong ganon. Ipapasubo nyo sa amin. <laughs> Dapat malinis yan. Okay? Ganon. Okay. Yan. Okay, may selosans lang sa bandang October. Like, may mga heavy energy na hindi kayo magkakaintindihan, but the wrong run naman ay matatapos din yan ng kaayusan. Okay, meron lang something na hindi ko alam kung anong inaantay mo to. Naiinis ka ba? Hindi ka makapag-travel? Or meron kang lahat ng plano mo hindi nang nangyari or hindi natuloy? Kasi if ever magpaplano tayo, quiet. Okay? Quiet. Quiet lang. Magplano ka ng tahimik. That's good. Even travel. Pupunta ako sa Palawan, pupunta ako ng Cebu, quiet. Tsaka na. Okay? Depende siguro kung meron kayong yayain na tao. Pwede yon. Okay? So, matatapos itong October na to ay kaayusan and I think, oh, that's good. Makaka-receive sa inyo ng good news ang some of you and iba sa inyo makikipag-date nga eh. Actually, your person is waiting for you. Naantay ka niya na baka naman yung iba sa inyo kapag lalaki kayo, mag-move forward. Mag-move naman kayo. Gumawa kayo ng paraan para Itong, or suyuin nyo yung person ninyo. Okay? Meron regalo, yeah, something. And may mababayaran mo ang lupa or bahay. May babayaran ka something. This is really success because you are happy. Yung iba sa inyo baka bibili ng bahay, lupa, car, or even motor. Okay? And I think may matatanggap po talaga kayo this line of, malamig kasi ang December and November, October, October, November, December. Yan. Okay? Napakaganda at maaliwalas po talaga sa inyo. Magiging masaya kayo for this month. Okay? So, I'm sorry, na-atake ako ng allergy ko, ha? May bisita din ako nakikita sa inyo na hindi nyo inaasahan. Yes, more party. May lakad din ng iba sa inyo. Your persons. Okay. So, ibig sabihin, itong October na to, matatapos na to ng smooth. Okay? And welcomein ninyo ang November. Okay? So, meron lang dito na mababalitaan mo. I think this is your past person, your ex or your ex-husband was still stalking on you. Okay? Yes. <clears throat> So, what's November? First week of November. First week of November. Wow. Okay. Okay. So, I know some of you kasi nga November, maraming taong nalulungkot kasi it's kaarawan ng ating mga or day of the celebrations of Kalagkalagman, 'di ba? So, I know some of you ay malulungkot kasi may mga yumao kayo na nawala sa inyo. Your best friend, your like parents or kamag-anak na mahal ninyo, okay? I know it's heavy sa heart ninyo. So, November, tingnan natin. For November, ano yung ganap sa person mo, okay? Tanungin natin kung anong kaganapan sa person mo. For November, your person. Oh, stalking.
Nag-i-stalk siya sa'yo. So, nakikita ka niya, napakaligaya mo kasi this coming November, you are happy spending time with, alam mo yon, siguro meron kang pinagkakaabalahan na bago. May gagawin ka. And I think nakikita niya you are inspirations na person. Like parang ang tibay-tibay mo, ang lakas-lakas mo, ang galing-galing mo, yan. Parang ano, ina-idolize ka niya. Okay? He is so proud of you. If ever, <clears throat> hindi showy ang person ninyo, you are so happy this coming November. Okay? And maligaya ka. And someone na nag-guide sa'yo doon. I think your angels, your best friend, your family, your anything that can make you feel special this November 1. Okay? So, magugulat ka, i-ready mo yung sarili mo. There's something new beginning na ikakatuwa mo talaga. Okay? More blessings to everyone. Okay? <clears throat> So, this is what gonna be happen. Your person, yung energy niya ay masaya naman siya sa'yo kasi King of Cups yan eh, full of love. And something na watching over you na parang tinitingnan ka niya sa malayo, parang nag-aantay siya ng mag-take actions ka, and baliktad nga eh, diba? Dapat siya ang mag-take actions. But, <clears throat> nagti-take actions naman to, but siguro nahihiya siyang mag-make some move first. Okay? Sana lakasan niya ang kanyang loob. Okay? Lakasan niya dapat. King of Cups and Three of Cups. Four of Swords. Okay. Okay. May mga manggagamit sa paligid. Be careful if ever nag-grant mo to. Okay. So, be careful lang sa mga nag-iipon-ipon dyan. Pwede kayong magpa-reading muna para safe naman kayo. Okay? Hindi ko alam kung bayarin sa lupa or bahay or something na mahal mo to. Pwedeng kapatid, pwedeng giving you a toxic, a negative vibes, negative energy, someone na malulungkot ka lang. But you silent healing. Okay?
Alam ko mabuting tao ka, parang relate ako dito sa best friend ko kasi family niya eh, laging, laging nagbibigay ng negative sa kanya ng balita, yung mga ganito, ganito. Ay, nako, ang daming ano, nakakaawa. So, sana, if ever meron kayong kamag-anak sa OFW, please check them. Huwag lagi tayong manghingi, mga mahal ko. Okay? Please. So, anong nararamdaman ng person na ito this coming November? He wants to be with you. Gusto kanyang maramdaman, gusto kanyang ligawan ulit, makaka-feel ka talaga ng love. And I think if ever single ka, this is the right time na makipag-date. Yes, kasi I think this is person, pero parang hindi mo siya gaano pa gusto. Siyempre, kapag nakikipag-date tayo, pag-aaralan din natin muna ang tao na yun, hindi tayo dapat agad-agad. Okay? That's the good choice and good plans na huwag kayong magpa. But your person, talagang darating ang panahon na magbibeg siya sa'yo. Can we still be friends first? And second is, can we be still like, meron magpaparamdam sa'yo ng pagmamahal. Okay? Kung hindi man ex-person mo, maybe the new one lover, magpaparamdam ito sa'yo na kailangan mong mahalin or deserve mong mahalin talaga. And this is the good energy. Knight of Wands and Ten of Swords. Of course, parang nagpipili ka pa at pinipili mo pa. But some of you is like trauma from the past. Nakastuck ka pa rin sa trauma from the past. Hindi ko alam kung nakilala mo yun sa online dating, sa online sa anything, WhatsApp or ano man. Pwede rin could be your friends. Okay? Maybe nagpakilala yan sa'yo or pwedeng ganon. Childhood crush, may nakita din ako. Pwede sa school and college. College, ayan, yan, okay? King of Pentacles and Seven of Swords and Ten of Cups. Okay, but, oh my gosh, ito yung pinaka ano, your person, your ex-person, it's not yet healed. Hindi pa rin siya nakamove on sa inyo. Yes. Talagang totally, ano, hindi niya matagpuan ang isang katulad mo na sinayang niya. Okay? So, hindi siya masaya. He fake it or kung Tagalog, ay sorry, kung lalaki ka man, pinifake niya, still talagang nag-i-stalk siya sa'yo. Sorry, maingay dito. Meron kasing renovations na gaganap. So, Ten of Cups, I think, Susubukan niyang makipag-communication sa'yo. And then, pag-uusap naman nito ay magiging maayos naman ang something. Okay? So, 10, oh, yan. So, nagkakahiyaan pa kayo, but go for it. Hindi ko alam kung nasa sa inyo na yan if ever gusto nyo makipag-communications with your past person. Okay? So, the Sun, and sobrang lungkot niya eh. Parang feeling niya kasi na no one can, hindi niya na mafe-feel yung love niya ulit, yung pagmamahal. Yes, that's the what's going on here. Yan. So, Four of Pentacles, Ace of Cups. Yan. Gusto niyang bumalik kayo sa dati at gusto niyang pagbigyan mo siya. And I think this person really, really nagsisisi po talaga siya. Bakit? Bakit yung time na yon na sana gumawa siya ng paraan, hindi niya pinalala yung sitwasyon. Ayaw niya maramdaman na like ginagamit ka lang niya. Okay? If ever may pera ka, siyang ikaw yung tumutulong dito sa person na to, ayaw niyang maramdaman mo na ginagamit ka niya. Still talagang nagsisisi siya. Hindi niya napakita sa iyo kung gaano ka kaimportante, kung gaano ka niya kamahal. Hindi gano'ng kalakas ang pagpapakita. Nakakalungkot. Yes, sobrang nakakalungkot. But, mahal pa ba kayo ng person ninyo? Of course, kasi may nakita ako dito, Four of Cups. Okay? So, mahal kayo, but nandoon pa rin yung pride. Okay? Hindi niya kasi sinasadya na saktan ka or magkaroon siya ng third party. Hindi niya sinasadya na lalala ang sitwasyon. I guess yun ang gusto niyang sabihin sa inyo. Okay? And ni-stalk ka niya sa social media, kahit saan. Bakit ba hindi makamove on yung mga ex na yan? Ano? Bakit? Okay, so ano pa? May kasalan talaga. Alam mo, pinag-iisipan ng person na yan kung magkasama kayo. If ever mag-asawa na kayo, ay ikaw talaga yung forever niya, kayo yung nakatadhana. But if ever single ka, may panahon pa naman makahanap ka ng para sa'yo. Okay? And meron ako nakikita if ever Manifest mo lang yan. If ever complicated man kayo, manifest mo lang. Mukhang minsan napapanaginipan ka ng person mo. Okay? Yes, napapanaginipan ka niya at kumuha kayo ng tubig kung gusto niyo managinip sa inyong person. So, paano niyo malalaman? Kung nanaginip ka, <coughs> sorry, kung mananaginip ka, ay talaga mananaginip yun automatic yung person ninyo. Babalisain natin siya na hindi naman siya gaano kagano kalakas, but sa spell kasi malakas eh. Kapag nagpa-reading kayo, malakas yun. So, ito, parang 30% makakaisip siya sa'yo. Okay? Kumuha kayo ng tubig, dadasalan natin yan. Okay. So, inshallah, o inumin nyo yan, or pwede nyo pangpaligo, pwede, kasi removing din yan siya ng blockages. But, if ever talaga malala, mas maganda po na magpa-reading kayo. Yun ang mas better talaga. Okay, maraming salamat and good luck sa inyo itong pagkatapos ng October na to. This coming November ay i-welcome ninyo ng masaya. Please, wag sa katapusan ng buwan, lagi kayong mag-iingat. Okay, lagi kayong mag-iingat talaga. Huwag niyong isipin yung problema because the energy, the negative is madadala na naman sa first of month. So, ito po yung aking Facebook account. Message lang po kayo dito sa aking admin. May mga admin po kayo dyan na pwede nyo pong i-contact, i-message. Please don't use your fake account, your lock profile, or etc. Dapat po ay talagang original account ninyo. Okay? Maraming salamat. And basahin ko lang kung sino ang nagpapasalamat dito. Ma'am, kamusta po kayo? Gusto ko lang po kayong balitaan. Maraming salamat po sa lahat ng... Ano ito? Hindi, pili. Ayan. Masaya po ako na isa po ako nakapag-message sa inyo na babalita or bagong balita ko po sa inyo ay okay na po kami ni husband. Nagbalikan na po kami. Maraming salamat ma'am sa tulong ninyo and salamat talaga na ginaide ako ni Lord para tumuloy sa Paglapit po sa inyo. Maraming maraming salamat. Eh, thank you din, ma'am. Okay? So, nasa Hong Kong po kami ngayon, nagbabakasyon. Alam mo na, ma'am. O, diba, ma'am, galingan mo, ha? Galingan mo. <laughs> Okay, maraming salamat and lahat po ng money spell or love spell. Kapag malala po ang problema, kailangan nyo po yan. Pero, makikita po natin yan sa reading. Magpapa-reading muna po kayo. So, ang reading natin, meron po tayong removing blockages and meron din po tayong yung past life, ayusin natin. To ritual yun, and money vault, financial. So, marami po ang benefits ng pagpapareading ninyo. Okay? Especially sa bagong taon, mag-goodbye na ang 2025, malapit na. So, please, mag-avail na po kayo at magpa-schedule na po kayo ng reading. Mas maganda po na welcome natin ang bagong taon, okay, ng maganda at ready po tayo, mga mahal ko. Ingat po kayo and maraming maraming salamat. I love you all.